So, meron tayong battery ngayon. Uh, LiFePO four, thirty A H. So, yung watt hour nito, twelve point eight times thirty. So, yun ang makukuha nyo yung watts hour nito, ano. So, maganda naman siya, oh. Hmm. Nilabas ko na sa box. So, meron namang siyang user manual, ano. Later on, aaralin ko yan. So, huwag nyo kakalimutan, ha, na ito, babasahin ninyo, tabi nyo to, ha. So, maganda naman tong baterya, hindi na tayo mahirapan magbukas. So, may mga screws ito, niluwagan ko na. No? Niluwagan ko na, apat lang yan. So, naiangat ko na. So, mamaya ng konti, titingnan natin kung anong itsura ng loob. Angatin ko lang para makita nyo rin, ano. At uh, ito, hihintayin ko lang yung active balancer. Lalagyan natin. So, para mas protected, mas lalong tumagal, balance yung cells. So, kahit may B M S pa siya, no? Nagbabalanse yung mga cells natin. So, standby lang, ha. Buksan ko lang, close ko lang saglit. So, nabuksan na natin. So, kung mapapansin nyo, yung battery nito eh cylindrical, ano? No? Obvious naman, cylindrical. So, malamang ito, fifteen ampere hour yung isa. Ito ay naka four series, two parallel, four S two P. Walo to palagay ko, kung nagkakamali. So, sa side nito, no, mukhang ito yung kanyang B M S. So, later on, bubuksan natin ito, aangatin natin. Pakikita ko sa inyo kung paano natin lalagyan ng active balancer. So, yun lang muna. Susundan natin, ano, pagka lalagyan na natin ng active balancer. Alright. Kakabit natin itong ating active balancer. Bubuksan na natin itong battery natin. Aha. Uh, pampaswerte muna. Uh, mga pusa natin, tulog. Mga giniginaw. Talong, bagong harvest. Ang mga aso ko. Okay. Buksan muna natin to. Tapos, later on, uh, tuturo ko kayo paano ito magkabit ng balancer natin. So, ito, nabuksan na natin. So, ito lang yung gagamitin nating uh, active balancer, no? Uh, good for uh, actually thirty amperes lang naman itong ating baterya. So, kung gagamit kayo nito, uh, pwede na to sa mga fifty and below, no? Ngayon, kung fifty above o sixty, ito yung ganitong klase ang bibili ninyo. Okay? So, later on, magwa-wiring tayo. Uh, wiringan natin to. Turo ko sa inyo kung paano.
So ito, no, ang uh, wiring natin. Bakit ganito? Black tapos lahat gray. Ito yung ating uh, B negative. Kaya pag binaliktad natin yan, so yun doon sa part na yun, ano, kung lalakihan natin, ayan, ang dyan ang, kita nyo naman yung battery, negative, pag ganun, pabaliktad, lahat. Iikot natin. Ayan. Kaya ganyan, B negative hanggang B four o yung common positive. So kakabit natin muna ang itong ating uh, active balancer. Saka natin itatap doon eh. Turo ko sa inyo kung paano ang isa-isa sa battery. So okay, ito yung battery natin, ano. Mapapansin nyo, ito yung ating B negative. So ito, dyan natin ikakabit. Salit-salit lang naman yan since nakaseries yan. B negative. Tapos B one ay di sa dalawa. Tapos B two ay sa dalawa. Tapos B three. Tapos yung common positive sa kabila. B four or B five, B positive. So ganun, ano, salit-salit. So kung ito yung uh, black wire mo, B one, B two, B three, B four, o positive common. So okay na, hihinang na natin. Hindi ko na pakikita sa inyo kung paano ko hihinangin, ano. So iisa lang yung kamay natin. So ayan, ano, nag-wiring na tayo. Nakita niyo black, B negative. Ikutin yan dito. Tapos yung kasunod, ilalim. So alternate, ano, alternate lang. So tetestingin natin siya ngayon, ano, uh, kung uh, okay ba yung ating ano. So itapat nyo dito sa negative, ito sa dulo. Ayan, ganyan, ayan, ayan. Hop. Siya na, medyo, ayan. So kung titignan nyo yung tester natin, ano, ayun, thirteen point five. So most likely balance na yan. Ayan, thirteen point five, thirteen point five. Ngayon, kung ma-check natin, dito natin ilagay. Ayan. Sa unang dalawa. So, three point three. Sa next, kailangan mag-a-add lang. So, six point seven. So, yan. So, next, dito. Yan, sa pang-apat. So, kailangan mag-a-add uli. O, almost ten volts. So, last, pang-equal, dito. Ayan. Main positive tsaka main negative na yan. So, thirteen point five. Ayan, ano? Ah, okay. So, ganun din naman. Pag uh, nag-test tayo, yung battery natin. Pasensya na at uh, isa lang yung ating uh, kamay. Pag dito, itinest natin naman yan dito sa baterya natin. Ayan. thirteen point five din. So, balance na yan. Kaya kabit na lang natin yung active balancer natin. Ano? So, ayan na. Kinabit na natin. Ano? So, dito sa gilid may switch yan. Ano? Kailangan iilaw yan ng green. Ito, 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 ito. Ayan. Kita ba? Ito, ito, ito. Ito, ito. Yan. Ito, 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 ito. Yan. Meron switch yan dyan. Kailangan yan eh mag-ilaw, mag-green. So, wala yatang ilaw yung ating uh, uh, active balancer. Check lang muna natin ha. So, ayun. Nakailaw na oh. Ito. Ayun, ayun. Ay, may red na siya. So, hindi ko lang alam kung bakit red. Ano? Uh, baka may mali tayo. Teka ha. Uh, kailangan ma-prove natin dapat. Hindi ako nagkakamali, green ito eh. So, okay. Na-curious lang tayo kanina. So, ang red light means uh, balance pala yung mga cells natin. Ano? Pagka green, uh, active siya, binabalance niya isa-isa. So, naka-red siya. Ibig sabihin, uh, balance na yung lahat ng mga cells natin. Ano? So, yun lang guys. Kakabit na natin. So, bubuin na natin.